Ay flow switch. Yan, sa firefighting. Yung linya na yan. So, yan ang pressure gauge. So, ang pag-set up nito, yan, kailangan ilagay natin yan sa zero. Yan. So, may align yan dito sa uh, arrow niyan. Ibig sabihin yan ay naka zero. Kahit kunting leak lang, uh, mag-alarm na yung panel. Kapag ilagay natin dito sa maximum, yan, pag maximum ang setup natin, kailangan pa ng maraming uh, tubig na lalabas bago mag-alarm ang panel. So, mas maganda na uh, i-set up natin yan sa zero para talagang mamonitor ang uh, tamang uh, pressure or uh, may leak konti, mag-alarm na yung panel. So, ganyan ang pag-set up ng flow switch. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire fighting system, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.